Magandang hapon po mga kapuso!
Ano ginagawa ni Mikki?
Um, full-time model po.
Magmamodeling ka and then, uh, nag-aaral ka pa ba?
Ah, uh, undergrad po. Mass Communications.
Undergrad. Taga saan ka ba?
Um, tubong Palawan, pero ngayon po sa Mandaluyong na, labas.
Alright. Sino kasama mo, Mikki?
Um, pinapakilala ko po ang aking pinakakwela at pinakamasipag na mama, si Ella!
Mama Ella. Kamukha mo mami mo ah. Mami, ano gusto niyo sabihin sa maganda niyong anak?
Nagpapasalamat ako sa anak, Mikki, at ah, dahil sa iyong kasi- kasipagan at kabaitan, nagpa, ah, pabaya, nagpaubaya ka sa iyong mga kapatid na makapagtapos dahil sabi mo nga, confident ka naman na kaya mong kumita, maghanap buhay kahit hindi ka nakapagtapos na yung pag-aaral. Maraming maraming salamat, anak. Mikki.
Wow. Nanay, ano po ang apelyido niyo? Bihon?
Ano po, Kanton.
Ah! Ganon, ha? Galing, mami mo. Ganon dapat. Smart. Ano po ang gusto niyo sabihin? An ano gusto mo sabihin sa sa kanton? Ay, sa <laughs> sa mami mo.
Um, salamat po sa lahat ng mga sakripisyo niyo sa aming magkakapatid. Um, at salamat po sa pag, uh, pag-unawa po sa amin. Mahal na mahal po kita.
Thank you, Nanay Ella.
Salamat, Willie.
May souvenir po kayo sa amin. Meron kayong jacket, ha?
Salamat, <laughs> salamat. Oh.
Okay. May kasamang...
Napakasaya, napakabait mo. Salamat at may Wowowin.
Okay, salamat. Meron ho laman yung ano ng bulsa nun. Pansit. <laughs>
<laughs> Samahan niyo na po ng pansahog, tsaka gulay sa pakisamahan na.
Ah, ganun ba? <laughs> Ma- Ma-adlib ba?
Sahog lang.
Pwede ah.
Kompleto.
Nanay talaga.